Mapagpalang araw sa inyo mga kabutiti. Nandito naman po tayo at humanap ng bagong pamilyang matutulungan kung saan ay ating naabutan si tatay na nag-iisang nakatira sa maliit na tahanang ito. Samahan ninyo akong alamin ang kwento ng buhay ni tatay, bakit siya ay sulong naninirahan sa maliit na tahanang ito.
Are you ready?
Mga kabu- uh, mga kabutiti, ano, nandito tayo ngayon sa Butuan, Barangay Bubon, Butuan City. So dito tayo, meron tayo dito iba-vlog, kasama natin si Idol Pamaybay T V. So ito yung kanyang anak si Kan. Anong channel mo?
Surikbot.
Surikbot daw ang kanyang channel. So hanapin niya mga guys, follow niya anak ni Idol Pamaybay. So nandun si Idol Pamaybay, nabili ng kan natin uh, ayuda. So meron siyang vlog dito dati. So ngayon titingnan natin yung kanyang vlog. So tayo magba-vlog ngayon. Sana guys, suportahan din ninyo itong video natin gagawin ngayong araw ano, dito sa Butuan. So napakalayo dun sa Surigao. Dito naman tayo sa Butuan ngayon nag-conduct ng pag-vlog. So samahan ninyo kami mga kabutete. Butete, andito na tayo sa site kung saan ay yung vlog ni Idol Pamaybay T V ay at pinablog sa atin. So samahan ninyo ako mga kabutete dito sa Purok singko, Bobon, Butuan City. So kasama natin dito si Pamaybay, nandun sila sa kabila. Tsaka itong anak niya si Gilbert, no? Gilbert Pamaybay. So meron siyang channel. Kung ano yung channel mo, Idol? Pabanggit dito. Surikbot. So ito ang ating service, ang sasakyan ni Idol Pamaybay T V. So yan guys, makita ninyo ito sa daan-daan, uh, umaagi sa inyong mga harap ng bahay. So kami na yan, Team Butete. Ano, so samahan ninyo ako para bisitahin natin at kumustahin si tatay dito na isa sa vlog ni Idol Pamaybay. Sa mga gustong makakita ng first episode nito, visit Pamaybay T V Official. At ayan, oh, uh, gawa siya sa mga maliliit na kan, uh, dahon ng nipa at ato, niyog. Tapos ay balot din ng trapal. So tara tayo, puntahan natin. Ayo! Maayong buntag tay! So ito po yung nadaanan dito, may suba na maliit or kanal. Tapos ay tulay ni tata is tabla ng salubi sa niyog. Kumusta tay? Makasabot ka tayo ng Tagalog? Ginagmay ra.
Kaysa.
Kainsara. Kumusta naman tayo ang iyong kandilo? Uh, pamumuhay? Kinabuhi ba?
Mao lang yapon.
Maura gihapon.
Mara pinagkano.
Mm.
Sahay ma one day one eight.
One day, one eat ra.
Taon.
Walang kaon. Ako, ka, ka, ka. Sino kasama niyo rito, tay?
Sino kauban mo dire?
Kulang.
Ikaw lang.
Mm, naminyo na ako mga anak.
Ah, mga may asawa na po ang mga anak nyo.
Mm.
May mga trabaho tay?
Wala.
Hindi, dili ka matabangan tay.
Hindi ako matabangan nila kay igo-igo nila.
Mm. So di, matagal ka na pong nakapuyo dire ah.
Pa?
May pila ka tuig na tay
Amo man ni din yung lugar.
sa inyong lugar, hindi dire. Yun, papuyo lang kayo.
Hmm, ano. Pamanggamit tayo ta.
Mm.
Pamanggamit.
So ito mga kabutiti, ano, anong pangalan mo tay? Palang alit.
Jaime.
Jaime, si Tatay Jaime. Anong apelyido niyo tay?
Hmm. Nubo.
Nobo, si Tatay Jaime Nobo, taga dito sa Bubon, Purok singko, ah, Butuan City, ano?
Oh.
Yun. So Tatay Jaime ay nag-aisa-isa nakatira dito sa napakaliit niyang kubo. So ipakita ko sa inyo yung palibot muna mga ka-idol. Kanang gawa sa trapal din itong kanyang bahay na nakalagay pa sa tawag dito.
Ano?
Kuan man ito, yung pilapil na ng tubigan eh, no? Halos kay oo, kanal man.
Kanal. Kanal na padung sa wa ilog.
Mm. Tapos din sa likod mo, dating palayan.
Mm.
Tapos makita ninyo.
Ay, humaya na rin. Katukan.
Oo, humayan pa hanggang ngayon mga kabutiti. So dito siya nag tirik ng bahay sa pagitan ng at saka nitong sapa. Oh, makita naman ninyo po yung kanyang kanang bahay, talagang maliit. So si Tatay Jaime po ay solo na rito nakatira. Wala raw siyang kasama. Tapos may mga anak siya, nakapag-asawa na. Tapos hindi rin siya matabangan halos dahil ay may mga sarili ng asawa. Tay, matanong ko lang po, uh, ilang, ilan yung anak mo?
Ano yung pa, patay, patayan na isa?
So, bali lima ang kampa.
Oo.
Mm. Tanan may asawa na. Minyo na tanan.
Oo.
Mm. So, halos hindi na rin. Pero nakakapagbigay din sila paminsan-minsan sa inyo, ha?
Ano?
Ang mga anak mo, makatabang sa imo, ha, minsan. Dili.
Layo ang bahay nila.
Ah, malayo. Wala dire sa lugar na ini.
Ah, sa Mindanao, ah, sa sa uh, Manila sa anduha.
Ah,
Layo ang duha, duha.
nagdayo ng lugar pala ang mga anak mo, ano?
Mm, mga babae, mga dama sa bana dito sa ilang lugar.
Oo. So, wala, wala rin sila magawa kung saan yung lugar ng lalaki, doon sila nag-uban, ano? Doon sila na magpuyo.
Mm, man sila. Babae man sila.
Oo. So, parang ang mga, ah, lahat ang anak mo tay, puro tanan babae? O may laki kang anak?
Isa lang.
Isa. Ano yun, maguwang? Dili.
Kaupat.
Kaupat. So, so yung asa, yung lalaki mong yun, nagpuyo na rin doon sa lugar ng babae, dili.
Kaapat, apat nga anak.
Na Surigao, taga-taga Surigao bang asawa?
Ah, taga doon din siya. Doon, so doon din siya tumapok sa lugar ng babae.
Sa Sur, oh, ang laki.
Mm-mm. Surigao del Sur or Sur.
Sur.
So parang paingon sa city ano.
Ang Surigao City.
Mm-mm.
So,
So yun si tatay. Ah, pwede ka ba tayo masilip yung iyong kalakihan ng bahay? So diyan ka lang natutulog.
hmm, bago lang.
Pwede ba tayo magsaka diri?
Oo, saka.
So akyat tayo mga ka-idol, ano, si tatay walang hagdan pala dito sa kanyang portahan or sa pintuan, wala siyang hagdan mga kabutiti, makita naman ninyo.
Oo.
Nangapit lang ako para makaakyat. So si tatay solo.
Tagal mo. Naangganan, no?
Mm-mm.
Natulog ko kaya sakit akong likod dito.
Ah, diyan ka natutulog tay.
Hmm.
Sa kuan na yan. So ang iyong kuan,
Daanan ako, kwarto.
mm, yan ang kwarto mo, kasa kauban na ang sala.
Hmm.
So ang daming tambak ni tatay ng mga balat ng mga sari-saring kape, ano?
Hmm.
Ayun no. Tapos uh, mga kuan ni tatay, dahil maliit yung bahay niya ay yan, nakasabit na lang kung saan-saan kanyang mga damit. Yung mga gamit niyang personalized, ayan, nakakuan na lang din. Ah, uh, kumbaga nakahanger dito. Tapos meron siyang maliit na kulambo dahil solo lang siya, maliit na kulambo lang gamit niya, yung moskit. So ito yung kanyang abuhan mga kabutiti. Tapos yun, uh, talagang makita naman natin ay silag yung araw sa labas. Dito sa kanyang dingding ay gawa sa dahon ng nipa ba ito tay?
Hmm.
O dahon ng nipa. So medyo delikado to dahil ay abuhan to, tapos dun sa parte na yun nipa pa rin malapit sa abuhan, but uh, delikado delikado yun tay, hindi ba magdalit yun? Hindi ba magsunog pag uh, nag kuwan ka ng lungag?
Dili.
Dili naman.
Bantayan man ako.
Ah, bantayan mo. Oo, kay delikado man eh. Kay kuan ba, dahon ng amakan, mabilis siyang mag-init. May posibilidad magdalit, ano?
Hmm.
So dito tayo, ano yung para yung minsan ba yung magkakita makakita ka dito ng pangitain sa pera ba para may pambili-bili ka ng mga kwan?
Wala.
Wala. So talaga nangangayo ka lang sa iyong mga silingan, mga kapitbahay.
Hmm.
So kakaawa din dito yung buhay ni tatay mga kabutiti.
Ako?
Oo.
sixty naman.
sixty, sixty-eight ka na karon.
Eight.
So, si tatay, ang asawa mo po wala na.
Nagbuwag mo.
Ah, nagbuwag mo.
Kay bisyo.
Ah, may bisyo ang asawa mo.
Inom.
Mm-mm.
Ilyo, sugal.
Mm.
Lubog.
Palahubog, parang napakyaw na ang bisyo, ano?
Hmm.
Kulang na lang sabong.
Sapil sabong, sugal.
Apel pa. Sus.
Hmm.
So ang kinan nyo, binula, bin, kanaghiwalay na lang kamo para dili na maraming istorya pa.
Nagsige na ko ito.
Pa, palayas siya dito siya.
Mm.
Na, sa dugay pa, nalayas na gid dugay. Uli siya ila.
Mm.
Naminyo na po dito kaduha. Nag-asawa na siya kaduha dito sa ila ha.
Ami ko na rin siya. Subali ko na, nakatatlong asawa na siya. O pangalawa?
Tulo.
Pangatlo na.
Hmm.
Maliban sa iyo, may duha pang naging asawa.
Hmm.
Mm. Pero ikaw po, una.
Wala akong asawa na.
Hindi, sa, siya sa una. Nung magkasa, magkauban pa ka mo, ikaw, ah, pangatlo ka na.
Ikat, katlo ako. Oo. Sa pagkakatlo ako, na layas siya, nauli siya sa ila, manamingin na ako duha pod.
Mm-mm. Kadalawa ng pagminyo.
Hmm.
Ah.
Nangin na po duha. Buhay ba na sa sur, suri?
Do, yun yung ina ng iyong mga anak.
Ah?
Siya ang ina ng iyong mga anak, dili.
Oo, iya.
Ah, siya na mismo.
Wa mo ba sa iya kay bisyo lagi, hubog-hubog, bapas mo makikaon.
Mm-mm. Oo. So, kaya nagbulag na lang mo.
Hmm.
So, ikaw, ik, buti tayo, wala ka mga bisyo, ano?
Wala.
Wala ka kahit sa mga alak, ganun.
Hmm. Ah, bisyo kay ha, bisyo na ako, igo man sa kaon ako arak mga bata ko anak.
Ang, mm, kay mahirap din ang may bisyo na ay sabi la ay maghubog, wala naman pangkaon.
Oo. Hmm, mainta pa kong inom, ka bisyo pa ko na may pagkaon sa akong anak.
Mm-mm. Tama lang yun, tama lang na wala kang bisyo kay pangit din tingnan na palahubog ka na nga, wala ka pang pangkaon, ano? Eh mahirap din na ganun ang sistema pag na sabi la ay panay ang bisyo, wala naman pambili ng pangkain sa mga anak.
Hmm. Hmm.
So yung anak mo po, si kayo na nagpalaki. Tay, kayo na nagpalaki sa inyong mga anak.
Hmm. Ko.
Mm. So k- kailan ba kayo nagbulag ng asawa niyo, tay?
Wala, twenty anyos na kay bulag, dugay na.
Ah, twenty years na. So year two thousand three.
Ang mga bata din sa ako nagdako, anak pa lang, gagmay, si say, singko ka, ang kamahungan ka naminyo na, singko pang edad sa ako.
Mm.
Ang tapos ang bata, anak ko, singko anyos, biyaan na niya, kay wala ko ipadala.
Mm. Oo. Ano po? Pinaka tuig ang pinakamaguwang mong anak.
Dugay ko naminyo, trenta y uno akong edad.
Yung sa
Unya, ang kamagulangan ako, trenta pa ang edad po, trenta y otso.
karon.
Hmm.
Mm. So ang pinaka ma, yung pinaka ba, yung bunso sa karon ngaron karon na uh, kan tuig
Magulang. Iti na, eighteen ng edad.
karon.
Oh.
Ah, eighteen yung pinaka kan mo. So bata pa yung anak mo pala na huli. De, minyo na rin siya.
Mm, na, silingan ako.
Mm. Pero dire dire siya nga karon.
Naa dito. Bago pa lang nakauligan sa
Mm. Ah, galing din sa ibang lugar.
Surigao. Oh.
Oo. Ah, siya yung nagsurigaw.
Oh, balik, bago pa lang nakauwi de.
Oo.
So alam na alam naman po niya yung sitwasyon mo na ikaw kay ganarilaan dire.
Hmm.
Na ay mang, mga mga, mga mangayo kalaan sa kan, manghingi kalaan sa kapitbahay.
Hmm, sahay kapitan ng ayo ko.
Oo.
Sa kapitan sa baryo.
Mm, makakuan ka naman, makadawat ka naman.
Mabigyan ako ng bigas sa panagsalang.
Mm. Kulang at kulang din ano. Kay wala ka namang permanenteng trabaho din eh.
Wala trabaho.
Wala ka rin mapag-ekstrahan tay.
Nasinyo na naman ko.
Mm, makadawat ka sa senior.
Oo, panagsara.
Kaso
Uh, tag-unong ko tuig.
ay anom ka tuig dire o anim na bulan?
Tuig.
Tuig.
Oo, alam na tuig.
Bago makadawat.
Oo.
Pila nadadawat mo?
One five.
one five. Sa, sa Surigao kasi sa amo, dito sa Surigao del Sur, kanang anim na bulan.
Ila.
one five.
Five five.
Mm.
Bari paigo kay gamay man.
one five or oh, one five kara ata makuha nila. Kay meron din man ako rong nag, na-vlog na kagaya ninyo, tiguwang na rin, makadawat man siya sa kan.
Pensyon.
Mm, pensyon. So ikaw makadawat ka every six years.
Oo.
Tapos one five ra.
One five ba?
So after nun wala na.
Wala na.
So kailan ka pa huling nagdawat sa senior mo tay?
Ito, uh, ba't nakalimot mo ko?
So ganun katagal yung kanyang senior citizen bago dumating sa kanyang mga idol ano. Uh, sabi ni tatay is six years. Hindi po six months ha. six years bago madawat.
Hmm.
So talagang hindi siya maaasahan ng katulad ni tatay na sabi la ay retirado na sa, lat, sa, sa lahat ng uri ng trabaho dahil mahina na rin si tatay. Tapos ay eh, ilang sixty-eight years old na si tatay. So kung nahanap pa rin siya ng trabaho sa ngayon ay mahirapan na siyang makakuha. Pwedeng masugo si tatay siguro pag guna-guna ra ano, yung paglinis, paghinlo.
Ah, dili na. Um, masakit ako daw.
Dili na. Ah, may kong ka na.
Oo, masakit ako.
Oo, talagang nag kumbaga ay humihingi na ng pahinga ang katawan mo tay.
Hmm, daghang ko, daghang ko sakit, oh.
Gustong relax na lang. Ano sakit mo tay?
Diabetic.
Ah, diabetic ka pa.
Hmm.
So, si tatay pala ay may sakit pa, diabetic. So yung kumusta naman po yung maintenance ng diabetic mo tay? Nakakatugon ka naman.
Mga hibal, mga hilahana lang, hibal, lawas, ano, ang haplas.
Mahaplas ra. Mm-mm.
Ng mga, mga klasag
Panghaplas-haplas ra. Mm. Kana mga herbal.
herbal. Hmm.
So yun lang ang kasi wala rin si tatay pamalit.
Kwarta.
So kumusta pala tayo ang iyong kan dito? Ang iyong tawag dito? Uh, pangkain ngayong adra- adlaw.
Naa?
Mara magalay na na man magpapatag sa kaong bugas eh. Saging,
Mm. So wala ka rin karong bugas.
palaw.
Tay, wala ka karong bugas.
Hmm. Nagitagaan ko sa kilo. Ah.
Asan gi ka na, tay?
Gitagaan ko sa akong amigo nga ta sa Baska si si ano ba nato?
Ah.
Ah, Toto nga kanite.
Mm.
Nga kanang mga gabasay ana.
Oo. So, sa gabasay ng mga puno.
Hmm, bebe.
Oo. So maraming salamat po pala sa mga taong tumutulong kay tatay. Ito kung mapanood ninyo sa aking channel, si tatay, anong nalimutan ko ito pangalan mo?
Jaime.
Si Tatay Jaime dito sa Purok singko Bubon. Ah, Butuan.
Magasina man ito eh.
Mm.
Sakop sa bubon.
Mm. Pero Purok singko siya, no?
Hmm.
Mm. Yan, sa mga nag, nakatabang kay tatay, maraming salamat po at sana po huwag kayong magbagong pagtulong din kay tatay na maging isa kayo na nakakatulong kay tatay, ano. So kami po tay ay vlogger, ano, kauban kailan mo ang vlogger, tay?
Kiting makanhin to ganyan sa una.
Ayan, oo, sa una.
Hmm.
So kauban niya po, kauban niya ako, Maynilain ako.
Hmm.
Gikan akong Manila. So kaya medyo pansin mo kung bagay magbato ako ng salita ng inyong lingwahe, kay lisod kaayo. Lisod magbisaya ba? Kay purong Tagalog man ako.
Manila maga.
Mm. So dito tayo nag-ani ako diri sa lugar ninyo ha, na ay para mag-vlog, makatabang sa iba sa tulad mo na kung ano man yung aking madala karon, yun na, ano, na naabutan ka mo ng tulong gikan sa aming team. Kami tinatawag di, direha sa inyong lugar na Team Butete. So kami po ay mga charity vlogger, ang aming mga binibidyo tulad ninyo mga walang hanap buhay na halos, hirap na sa maghanap buhay, na panay ang kamot, eh, wala at wala. Kumbaga hindi rin makaipon, ano po. So sa tulad mo tayo, para sa akin ay isa ka sa nararapat matulungan ng aming team. O sana ay may maganda tayong blessing na dumating para kung sa susunod na pagbalik ko, madagdagan natin yung may abot nating tulong sa inyo, ha, ano. So tayo, meron po pala kaming dalang kaunting kan dito, uh, pasalubong para sa inyo, bugas, pantawid uh, pang ilang araw man lang ang makain, ano. So wala ka na palang bigas dyan, maliban doon sa binigay ng iyong kanay, tawag dito, uh, kaibigan, na isang kilo. So maraming salamat po sa nagbibigay ng tulong kay tatay ulit, ano, uh, shout out sa inyo. So nandito yung ating bigas, ayan, na dala ni eh, anak ni Idol Pamaybay T V. So siya na yung nagkuha doon sa loob. So para kay Tatay Jaime.
Tay, ito, pagdamutan may aming dalang kaunting regalo sa inyo, ha, ano? Kaya wag mong iisipin na ang pagbigay ng regalo ay tuwing December lang. Sa atin ay araw-araw. Kung sakali, yan tay, meron niyang kaunting noodles at saka kaunting dilata, tapos ay bigas. So yun ay galing kay Idol Pamaybay. So maraming salamat pala kay Idol Pamaybay or si Titing.
Yun na.
Kay Ilam ano?
Hmm. Hmm, titing.
Oh, si Titing kung kay, tawagin na dito sa kanilang lugar ay hindi siya tinatawag na Pamaybay T V.
Eh, ko siya.
So siya si Titing. Yan. Idol, ah, Idol, lingkod ka. So sa tatay, uh, ating binisita rito at sabi ni Idol Pamaybay ating uh, isang i-vlog natin dito para, so ako naman is okay, sige, i-vlog natin, malay natin na merong magandang blessing na dumating kay tatay sa pamamagitan natin, galing din sa ibang tao. So sa lahat ng mga sponsor ng Team Butete na nakakapanood kay Tatay Jaime yan, sana po um, i-share niyo itong video na to at sana may maawa na ating kababayan na nakakaraos sa buhay. Yung sobrang blessing nila is ma-share nila din sa katulad ni tatay. Tay, uh, uh, yan tay, makakailang araw sa iyo yung bigas naming dala? Makailang adlaw na?
Na, mga, ano yun, mga tatlong, tatlong semana na eh.
Lima, limang kilo lang yan tay.
Oo, oh, ay na eh, mga,
Na, na ay makakain ka ng kan, uh, sabi mo nga ay lisod ka sa bigas. Ayan. At minsan ay nangangayo ka lang sa iyong mga kapitbahay, ano. So maraming naawa din pala din sa iyong lugar kay siguro ay nakikita nila yung iyong buhay araw-araw na ay wala kang sabi lang ay paghanap buhayan or trabaho, ano, na pwede mong pagkakitaan para ikay makabili ng mga pangangailangan mo sa araw-araw.
hindi na mga makatrabaho.
Mm-hmm.
Trabaho, kaya, masakit ako.
Kay sa sa una tay, ano ang trabaho mo tay sa una?
Hampas, sa kaglubi,
Ah, pakyaw mo din halos ang trabaho, ano?
magbunot, hmm.
Magbunot sa lubi. So marami ka ring trabaho sa una.
Magtanim, palay.
Kanang ang problema, sabi laan daw eh sa Tagalog tayo, sa may kasabihan man sa amin yan, ang batang masipag, paglaki, pagod. Kana ang resulta, kanang sabi la ay sa una ay uh, halos ay pakyawin mo ang trabaho. Ngayong ikaw ay dumating na sa point ng senior, kumbaga ay hinihingi na yung lakas mo, binabawasan na, ano.
Inadlaw lang ko, eh, araw lang nili pakyaw.
Mm-hmm. Pero yung trabaho mo ay pang pakyawan ng datingan.
Mm.
Kaya mahirap man. Isipin mo, magsaka ka, magbunot ka, maglampas ka, may naglalampas ka pa. Hindi man biro yung mga ganun trabaho tay.
Hmm.
Kaya kahit pa sabihin natin yan ay Uh, sabi lang yan ang tawag dito, natural na trabaho ng Pilipino ay may, mahirap talaga na sabi la ay sa abusuhin yung katawan ba sa pagtrabaho. Hindi mo alam na pagdating ng araw is nandun ka, sisingilin ka na sa trabaho mo nung nasa taas, na yung lakas mo nung una, hindi mo madadala sa pagdating mo ng edad na ganyan.
Mm.
Talagang hihina at hihina, ano. So sa mga kababayan nating may taos-pusong pagtulong sa kapwa, na kagaya ni tatay, ito guys, i-share niyo itong video na to at sana ay meron makatulong kay tatay na maawa, na matabangan siya kahit papaano. Ano. Si tatay po ay tumatanggap daw siya ng senior citizen ay dugay or napakatagal bago mo niya makuha. So hindi niya pwedeng asahan. Si tatay na umaasa para, para lang mabuhay, isa pang hihingi ng pagkain sa kanyang mga kapitbahay or silingan sa, sa Bisaya, salitang Bisaya nila.
Mm.
So mga Pilipino uh, nagtutulungan, uh, sabi lang ay hindi sa pangmamata sa iba, iba, yung iba naka sabi lang ay nakapagpatayo ng magandang bahay, halos hindi napansinin yung mga dating kapitbahay na na naghihirap kay nakaangat-angat na sila. So dito kasi tatay, marami pang nalala, na naawa kay tatay. So doon na lang siya umaasa dahil hindi na po siya nakakapagtrabaho. So napakababait din ng mga kapitbahay dito ni tatay. So maraming salamat po sa inyo. Sana kung mapanood ninyo itong video na to is i-share pa ninyo na malay natin uh, may makapanood na mabutihing puso makatulong kay tatay. So itong bahay ni tatay ay tagpi-tagpi. Meron man siyang plywood. Ang plywood niya halos giba na rin. Tapos ay wala siyang panibay.
Mm.
Eh, tawag dito, haligi sa haligi ang kabitan.
Mm.
Wala nang mga plaster-plaster na kahoy. Dapat kung it, patitibayin to, meron pa tong mga kahoy. Kung mapansin ninyo, wala na. Gikan sa haligi or dito sa haligi, tapos doon na sa haligi ron, doon na ipinix. So, pag dinambahan to, lusot din sa kabila. So yan tayo, no? Ah, binisita ka lang naman namin dito sa inyo ha, para ay vlog, makumusta.
Mm.
Uh, kailan mo naman si Titing o si Idol Pamaybay T V.
Titing.
Pamaybay kasi ang tawag namin sa kanya.
Mm.
Kay dito pala ilado siya sa pangalang Titing, ano. So maraming salamat kay din kay Idol Pamaybay T V.
Titing.
Sa mga gusto makapanood ng first episode ni Tatay Jaime, makikita nyo sa YouTube channel ni Pamaybay T V. Bisitahin nyo na lang. Then share nyo na rin, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa aming mga content vlog. Lalong-lalo na sa mga ganitong pagcha-charity. Makita nyo naman ang aming mga video guys, no scripted. Kung ano yung istorya ng mga taong na interview namin kagaya nga ni tatay, ayan na po yun. Kung ano yung sinabi nila, yun na po yun, wala nang binago.
Ang aming mga video po ay talagang gikan sa mga aming natu- natutulungan yung mga kwento nila, nilalabas nila dito sa ating social media. So, so at tayo naman ina-upload natin sa YouTube channel sa mga gustong tumulong, open sa tulad ng tatay na karapat-dapat ding matulungan. So ako po ay dumayo dito sa Butuan kasama ni Idol Pamaybay para may vlog din si Tatay Jaime. So ito mga kabutiti, ano, hanggang dito na lang muna at hindi natin pahabain. So silipin lang ulit natin yung likod ng bahay ni tatay sa kabila dahil hindi ko pa naipakita sa inyo. So tara, puntahan natin. Mga kabutiti, sapa. Sapa pa ito mga kabutiti. Ano, yung kanyang gilid ng bahay, kung makita ninyo. So ito po ang kanyang dingding, oh, trapal. Trapal po yan dito sa kabila. Kita ninyo. Hanggang dito sa kabila din. Nakakapag-share ng kanilang blessing sa ating mga kababayan kagaya ni tatay. So sana may maawa din kay tatay, ano, mga kabutiti, matulungan siya. So sa mga gusto pong mag-contact sa akin, <clears throat> sa mga ating content vlog, pwede niyong bisitahin ang ating motovlogger page. Meron po siyang message or WhatsApp. Ano, Josephine Redonda sa Facebook. Sa mga lahat ng gustong tumulong kay tatay. At sana ay kita naman ninyo, uh, sira na rin yung kanyang bubong. Ano. So hanggang dito na lang po mga ka-idol at maraming salamat. At sa inyong lahat, ipakishare po ng ating video na to at God bless every day and bye.